Mga kusinera, kusinero, morning procedure sa ato pag haling sa atong oil kalan. Gamit lang tag papel. Papel lang ato gamito na aron mo painit sa atong blower. Ug wala mo'y krudo, ihaling, pwede papel. Oh. Papel or
Sabihin mo kay Papa Lo.
kuruto nga gamay, bason ninyo ang karton, bason lang gamay ang karton, oh, ana lang oh. Pagbasaan na,
Natatawagan ko sa ikaw sa kayo nagwawala sa Ilis.
Humno lang, humod lang gamay, humod. Oh. Pag humod ana, amo na ang pag dagot nato sang
Tawagan ko si tita mo. Sabi ko,
atong haling. Oh, mao na siya.
Bye!
Sa dili pa ta mag
Mag-iilog ka.
haling naay na na city nga gamay ang atong oil kalan.
Wait lang. Screenshot ko yung
O, mao na siya ang proseso sa paghaling sa atong oil kalan.
Ay, wait. Isa pa.
Ayaw nato buksan ang blower og dili pa moinit ang atong burner.
Papasundo ka kay Papa Lo.
Ano ato pamaagi?
Bye!
Painito nato atong burner bago i-open ang blower. Kani siya atong pamaagi sa paghaling. Paaboto nato ang moaksyon siya og blow bago i-open ang atong blower. Kay mainit na siya pag aksyon na blow, init na na atong blower. Atong burner bago mag open ta sa blower. Ayaw bigla pag open sa atong blower, hinay-hinay ra, hinay-hinay. Hinay lang atong i-open ana. Oh, kana siya dili na pa na init kay mag-aso-aso di pa na siya init. Pabuton ginato nga mainit gid siya maayo atong burner ha. Pananglitan nga mas short sa inyong haling, pwede ninyo og butangan og papel. Na mao nang pamaagi sa atong burner, sa atong oil kalan. Oh, pwede nato i-open, hinay-hinay na ang atong blower. Oh. Mao na siya. Ayaw gid nato biglaon nga i-pull nato atong blower, bidya bidya kuan lang, open lang hinay-hinay. Pagka magkusog na atong kuan, atong init sa atong burner mo na pag pakusog sa atong blower, oh, mata-mata siya kuan.
Anam-anam na sa init. Init laman ang importante sa atong paghaling. Anam-anam na to og pakusog ang atong blower. O, mao na siya. Makita nato na taon-taon ang atong oil kalan nga full operation, full kuan na siya. Init na siya. Ayaw sa itakang ang inyong kaldero o karahay ba o dili mo blow ang atong burner, ang siga sa atong oil kalan. Pabuton ginato nga mo blow ang atong siga. Ah, kana naman na siya blow ha. Pabuton ginato nga mag blow ang atong siga. Hangin man. Kusog hangin. Kusog ang hangin. Maglikay kita sa lugar nga hangin kay dili naman pwede nga nata sa wa kanang kusog ang hangin, kinahanglan nga nang normal ang area nga atong butangan. Sa lipod sa ta, sa lipod. Eh sa kay wala pa nagpangsyon kay hangin. Oh, mao na nang pangsyon sa atong oil kalan. Unya taon-taon naano na sa insakto nga init atong burner. Pwede na ta magtakang sa atong lutuonon. Ang atong lutuon karon katong seafoods kanang kuan banisil, murag bala sa M60. Oh. Kani atong kaldiren dili ni sa maitom.
Sinaw ra gyapon ni siya. Pananglitan niya og mag naay gid man di nato makalikayan kay naa gid na siya gamay-gamay pud nga mo biro ana ba, pero dali lang, trapo lang, punas lang. Lususan lang nimo trapo nga basa, wa na. Di ka na mangiskis pa kung sa kiskison pini mga kuan, dili man ni gahi ang iyang kuan. Ano os ra. Oh, mao na atong siga sa atong oil kalan. Mao ni siyang double. Mao ning double, isa lang ang nagfunction ani. Kanilang ang kaniyang small. Kay duha man ni ka klase. Medium kag small ang burner ani. Oh, mao ni siya. Mao na. Dili ni maklaro ang iyang siga. Kay nagblon man siya oh. Oh, maklaro oh, ra. Blon na siya kaagwan atong siga. Mao ni atong used oil kalan. Mao ni siya ang recycle. Katong gikan na nga dili na nato ma ipanglabay na, pwede nato gamiton pang luto ang oil kalan. Sa oil kalan. O katong na interest ha, kuan lang. Atay number 0 930 5652 081. Sunada mo kontak lang. Daghang kayo order. Kani i-deliver na niya taon-taon. Taga Purok Dos ang magkuan ni. Mao to mga kusinera, kusinero, daghang salamat sa inyong pagpaminaw o pagtanaw sa atong tutorial sa atong kuan, sa atong oil kalan. Daghang salamat.